So, ayan.
Baboy naman.
Ayan guys, nakasakay na tayo sa sasakyan.
Sinigang?
Wala.
Napanis!
Pupunta na tayo doon sa ilog kasi today ay birthday ni Ate Onang. So ngayon guys, ewan ko kung nakikita niyo ako. Pero papunta tayo sa ilog. Hindi ko alam kung saan ang ilog. Pero pupunta tayo doon. Ayan, ano tayo.
Katapos naman sa ito yan eh.
Kaya guys, di pa kami nakakaandar kasi di ko alam, inayos pa nila yung mga tao dito.
Huwag mo ipasok ulo mo!
Kaya di pa tayo umaandar. So yan. Nay, tingin nga kayo dito. Joke lang.
Sige na, makinig ka.
Wala man yan ilaw.
Oo.
Ayan.
Vlog.
Ikaw lang nakikita.
Sa sasakyan pa po tayo.
Kuya dyan, hindi pa nakakaalis.
So ayan. Nasa sasakyan pa lang po tayo. Kaya babalikan ko kayo mamaya. See you later. So ayan, nasa Bulacan na tayo. Alam ko na.
Amoy.
Amoy Bulacan. Alam niyo guys kung bakit alam ko nasa Bulacan na tayo kasi po yung amoy po ng pupo ng baboy.
Nagpaparamdam!
Yan. Kaya alam ko po na nasa Bulacan na po tayo and umaandar na tayo. Papunta na tayo dun sa ano. Pero guys, pasensya na po kung umaalog yung camera natin kasi ano, umaandar nga tayo. Baka dito nakapokus na maayos sa mukha ko.
Wala atang CR yung
So ayan.
Ginawang patungan si Jacob.
Kung nakikita niyo ako guys, salamat.
Matalon eh.
Tumatalon yung camera natin eh.
Mag-video naman.
Kaya sana ay naintindihan niyo pa rin ako. Yan.
Len, yung paa mo, Len.
Hindi ko alam kung nasa na tayo.
Pato kay Kuya Eko.
Pero isa lang ang sigurado, nakasakay pa rin tayo. Kaya guys, ayan, maalog yung camera. See you later. So ayan guys, malapit na tayo. Alam niyo ba ako ng maayos? So malapit na tayo sa ano, sa Ilog Pasig. Papunta na po tayo Ilog Pasig guys.
Ilog Kanyakan.
Anak ng Pasig naman kayo. Tapon doon, tapon dito. Hindi, yan lang. Malapit na po tayo sa ilog kasi magsiswimming tayo doon. Hindi naman tayo pwede matulog doon. Baka malunod tayo. So, ayun. Anak ng Pasig naman kayo.
Kumanta ka lang. Pumuntik na si Tina.
So, ayan.
Makakanta ka dun eh.
Ewan ko kung nakita niyo Ko yung paligid ko, baka wala kayo nakikita kasi madilim dito.
Pakin si Tina, oh.
Kasi ano, naka-video tayo kahit madilim, lakas ng amats natin. Anak ng Pasig naman kayo. Enero, Pebrero. Ayoko na. So yun, see you later kapag nakababa na tayo. Kasi ewan ko kung nasa na tayo. Basta ang sigurado nasa loob na ng sasakyan. So yun, see you later.
Kambing nandito.
So ayan, andito na po tayo guys sa ilog.
Tita Ner!
Hindi pa tayo nakakababa.
Puro baka nandun, puro baka nandito, puro kambing naman nandito.
Pero
Oh.
andito pa lang tayo sa sasakyan kasi
Puro kayo baka dito, lahat sure.
may mga inaayos lang po na ay, ayos, ayos.
Sure dito nandito yung kambing.
May mga inaayos lang po na mga bagay-bagay. Kaya hindi pa po tayo nakakababa. May mga tinatawagan lang po.
Kuya, saan na si ano? Salen, nasa na sila ano?
May mga tinatawagan lang po na tao pero
Wait nga lang, hinahanap pa natin sila Tito Che.
hindi pa po ano, kasi po mahina po yung signal sa area na ito, kaya nahihirapan po tayo tawagan sila.
Eh, kasi ano, Salen tsaka si Jan Jan.
Nahihirapan po silang kumontak ng tao.
Di ba wala papa mo? O ika?
So ayan, mamaya na lang uli.
Oh, wala papa mo. Sa'yo yan, sa'yo.
See you later.
Wala pa mo, diyan.
So ayan, nandito na tayo guys. Daming tao. Ayan. Ikot natin. So ayan. Wait.
Pause button, flash button off. Lens 00007 lens flash button off. Pause, stop capture button. 0000 lens flash button, pause button. Stop recording button. Pause, flash button off. Stop recording button.
So ayan. Ito na tayo guys. Parang ayoko pa mag-swimming kasi ano, natatakot ako sa ilog. <laughs> Pero yun, dito na tayo. Ayan, wala pang ganap. Ayan guys. Oras ay ano na. Magti-3 na ng hapon at andito pa rin tayo. Wala akong masyadong video no kasi ano, kasi no eh. Hindi ko madala tong phone sa ano. Hindi ko madala tong phone sa tubig kasi malayo yung ilog tsaka mabato. Baka mahulog. Ay, kumakain tayo ng GP. Wala akong signal Dito. Hindi ako makapag-open ng Messenger, ng Facebook. Kaya, natulog na lang ako. Ngayon, gising na ako. Kain tayo ng sili.
Pause button.
So, ayan guys. Pauwi na tayo. Diba? Wala akong masyadong na video. Hindi ko kasi nadala tong cellphone sa tubig kasi baka mabasa at saka mabato yung daan. Baka mahulog ako. Baka mahulog yung cellphone ko pag ano, dinala ko to sa ilog. Kaya wala akong masyadong video dun sa ilog. Pero, nag-swimming naman ako.
Sa'yo na lang yan. Sa'yo na lang yan. Thank you daw. Thank you daw po.
Nag-swimming naman ako.
Sabi mo.
Kaya, eto pa nga oh, nagbaon ako ng dalawang bato. Pag nilunok ko to, sigurado may kapangyarihan na ako.
May engkanto na sa bahay niyo, be.
Kaya ka na.
Ha?
Dala ka niya.
Darna ka na.
Okay lang yan. Sana nga pag uwi ko may kapangyarihan ako eh. Dala ko nito eh. Tapos kinagabi nag-apoy yung bato, no? Darna!
Kaya yan ang ginagawa ng ano ba pang ningas.
Ay!
Inaano, parang hindi mo makuyang hindi ang patukan.
<laughs> Magkakaroon po ako ng kapangyarihan. So, ayan. Sana wag ako maengkanto. Yan lang po. Salamat. Ay, oo nga, nanay. Parang medyo umiinit siya. Anong tawag dito? Firestone? Ah! Firestone! Eh, bakit nung kiniskis ko po sa tubig, di naman po umaapoy?
Hindi yan naapay kasi tubig.
Ah. Eh, bakit po pag ginaganto ko?
Oh, may nag-aapoy doon, oh.
Hala. Ano yung nag-aapoy?
Sunog.
So, ayan. See you na lang later sa bahay.
Laglagan yung mga kayo, oh.
So, ayan. Dito na tayo. Magmotor tayo pa uwi.
Sa'yo ko tumaano pa ako.
Sino?
Sige, baba na, be.
Aray.
Mm.
Aray!
Sabi.
Bye-bye pa.
Oo.
Bye-bye pa. Bye-bye pa. Dito na tayo sa bahay. Yay! So, ayan.
Wala.
Kung ano.
Ala, grabe ang taba niya na.
Sino siya? Sino ka?
<laughs> Si ano yung anak niya.
Sino siya?
Anak ni Linlin.
Sino yan si Pangga?
Ang taba niya na, oo.
So, ayan guys. Andito na po tayo sa bahay.
Mm.
So, ayun. Walang kwentang vlog. Hindi naman, may kwenta naman tong vlog na to. Pero ewan ko sa inyo kung may kwenta to para sa inyo. Kasi di ako nakapag-video sa may ilog. Kasi ano, baka mabasa tong phone ko. Sayang naman, ganda-ganda pa naman nito. Wait. So, ayun nga guys.
Yan, ang sabi ko dyan ang ano.
Hello guys, dumating ka na guys.
<laughs> Dumating na guys, hindi ako nakaligo, sila lang. <laughs> Mababaw ang tubig eh. <laughs> Mababaw eh.
Tapos nag-uwi ako ng ano, Firestone. So, ayun guys.
Ano
Thank you sa panonood ng video na to. Kung umabot kayo sa part na to ng video na to guys. At,
kayo buksan mo ang ano.
apa, dito muna po ako. At sana nag-enjoy kayo. Ayun. Kahit walang kwenta tong vlog na to. So, ayun. Goodbye guys. See you in my next video. Bye-bye!